Maligayang pagdating sa panalangin na may layunin. Ngayon, susuriin natin ang isa sa pinakamakapangyarihan at nakaaaliw na mga panalangin sa Biblia, Awit twenty-three. Ang awit na ito ay gabay sa proteksyon, kapayapaan, at pagtitiwala sa Diyos. Ihanda ang iyong puso at isipan upang madama sa presensya ng Panginoon at baguhin ang iyong pananampalataya. Ang Awit twenty-three ay kilala bilang awit ng mabuting pastol. Dito, ipinahayag ni Haring David ang kanyang pagtitiwala sa Diyos bilang isang tapat na pastol na nagmamalasakit sa bawat detalye ng buhay ng kanyang mga tupa. Pagnilayan natin ang bawat talata na nagbibigay ng puwang sa ating mga puso para sa isang matalik na kaugnayan sa ating makalangit na Ama. Taludtod uno, ang Panginoon ay aking pastol, wala akong pagkukulang. Nagsimula si David sa pagsasabing ang Panginoon ang kanyang pastol. Sa mundo kung saan labis tayong nag-aalala, ang pahayag na ito ay nagdudulot ng tiwala na kasama ng Diyos, nasa atin ang lahat ng kailangan natin. Kapag ipinahayag natin na ang Panginoon ang ating pastol, pinagtitibay natin na Siya ang namamahala, nagbabantay sa atin, at tinutugunan ang lahat ng ating pangangailangan. Panginoon, salamat sa pagiging pastol ko. Ibinibigay ko ang lahat ng aking alalahanin sa iyong mga kamay. Nagtitiwala na, sa piling mo, wala akong pagkukulang. Naway mabago ang aking pananampalataya sa iyo, araw-araw, Panginoon. Taludtod two. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan. Dalhin mo ako sa pahingahang tubig. Dinadala ng pastol ang kanyang mga tupa sa isang lugar na pahingahan at ligtas. Iniaalok sa atin ng Diyos ang kapayapaang ito sa gitna ng mga unos ng buhay. Kapag tayo ay napagod at nanghihina, tinatawag niya tayong magpahinga. Ama, patnubayan mo ako sa matahimik na tubig kung saan ako makapagpahinga sa iyong kapayapaan. Kalmahin ang aking puso, Panginoon, at ipahinga mo ako sa iyong mga bisig. Sa iyong kapahingahan, nakatagpo ako ng ginhawa at pagbabago.
Taludtod tres. Pasiglahin ang aking kaluluwa. Akayin mo ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa ating kaluluwa. Pinapakalma ang ating mga takot at binibigyang buhay ang ating espiritu. Ginagabayan niya tayo sa tamang landas, hindi dahil sa ating merito, kundi dahil sa kanyang pagmamahal at katapatan. Pasiglahin ang aking kaluluwa, Panginoon. Patnubayan mo ako sa iyong mga landas upang makalakad ako sa katuwiran at sundin ang iyong pangalan. Naway ang bawat hakbang ko ay para luwalhatiin ka. Taludtod kwatro. Bagaman ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong mga tauhan at ang iyong mga tauhan ay umaaliw sa akin. Kahit sa pinakamadilim na sitwasyon kung saan tila nawala ang lahat, sinasamahan tayo ng Diyos. Ang kanyang mga tauhan at kawani ay kumakatawan sa proteksyon at kaginhawahan. Hindi niya tayo pinababayaan at ang kanyang presensya ay umalalay sa atin. Panginoon, kahit na dumaan ako sa madilim na lambak at mahihirap na panahon, alam kong ikaw ay kasama ko. Ang presensya mo ang aking lakas. At sa iyo, ako nakatagpo ng kaginhawahan at katiwasayan. Naway hindi mawala sa aking paningin ang iyong liwanag, kahit sa pinakamadilim na sandali. Taludtod Maimbo, ikaw ay naghahanda ng isang dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo. Umaapaw ang aking tasa. Pinagpapala tayo ng Diyos at inaalagaan tayo. Kahit na tayo ay napapaharap sa pagsalansang, hindi lamang niya tayo pinoprotektahan, ngunit pinarangalan tayo ng sagana. Ito ang pangako ng isang buhay na puno ng kanyang biyaya. Salamat, Panginoon, dahil naghanda ka ng mesa ng mga pagpapala para sa akin. Iyong pinararangalan ako ng iyong pagpapahid at pinaapaw ang aking saro. Naway lagi kong mabatid ang iyong mga pagpapala at ang iyong pag-ibig na nakapaligid sa akin.
Naway maging palaging paalala ang Awit twenty-three na ang Diyos ang ating pastol, at na sa Kanya ay nakatagpo tayo ng kapayapaan, proteksyon, at walang hanggang pag-ibig. Kung nabiyayaan ka ng panalangin ito, ibahagi ang video na ito at tulungan ang iba na malaman ang kapayapaan ng Panginoon. Magkita-kita tayo sa susunod na panalangin dito sa Prayer with Purpose. Magpahinga sa kapayapaan ng Diyos. Ang Panginoon ang aking pastol. Wala akong pagkukulang. Awit twenty-three.